Galugarin ang biblikal na kwento sa aming channel. Panoorin hanggang sa huli at damhin ang mga pagpapala ng Diyos sa iyong buhay. Sumali sa amin at makakuha ng inspirasyon.
Ang kwento ni Ezekiel at ang Valley of Dry Bones ay isa sa pinakamakapangyarihan at simbolikong mga pangitain na nakatala sa Biblia, sa aklat ni Propeta Ezekiel, Kabanata 37. Ang konteksto ng pangitaing ito ay naugnay sa pagkatapon ng mga tao ng Israel sa Babylonia, isang panahon ng matinding pagdurusa at kawalan ng pag-asa. Malayo ang Israel sa lupain nito at inakala ng marami na hindi na sila makakabangon muli bilang isang bansa. Si Ezekiel ay dinala sa Espiritu ng Diyos sa isang lambak na puno ng mga tuyong buto. Ang mga butong ito ay kumakatawan sa espiritual at pisikal na estado ng Israel, isang patay na bansa, walang buhay at pag-asa. Tinanong ng Panginoon ang propeta kung ang mga butong iyon ay mabubuhay muli. Si Ezekiel ay matalinong tumugon, "Panginoong Diyos, alam mo." Pagkatapos ay inutusan ng Diyos si Ezekiel na manghula tungkol sa mga buto. Habang siya ay sumusunod, may tunog ng paggalaw at ang mga buto ay nagsimulang magsama-sama na natatakpan ng mga litid, laman at balat. Gayunpaman, wala pa ring buhay sa kanila. Pagkatapos ay inutusan ng Diyos si Ezekiel na magpropesya muli. Sa pagkakataong ito ay tinawag ang hininga ng buhay, ang Espiritu ng Diyos, sa kanila. Kapag nagsasalita ang propeta, ang mga katawan ay nabubuhay at bumangon tulad ng isang malaking buto. Ang pangitaing ito ay isang metapora para sa pagpapanumbalik ng Israel. Bagaman tila walang pag-asa ang kanilang kalagayan, ipinangako ng Diyos na ibabalik niya ang kanyang bayan sa lupang pangako at isasauli sila bilang isang bansa. Ang pangitain ay nagpapakita ng kapangyarihan ng Diyos na gawing buhay ang patay, na nagpapanibago sa pag-asa at pananampalataya ng mga tao. Ang kwento ng Valley of Dry Bones ay isang paalala ng kakayahan ng Diyos na mag-renew, magpanumbalik at magbigay ng bagong buhay, kahit na sa mga pinakadesperadong sitwasyon.
Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ito, i-like ito, iwanan ang iyong komento at ibahagi ito sa mga kaibigan. Pagpalain ka ng Diyos.